Halos mag-iisang taon din ang labanan nina Tito, Vic at Joey o T V J sa kanilang dating management, ang Television and Production Exponents Incorporated o TAPE, para sa trademark ng Eat Bulaga na apatnapu't limang taon nang pinaghahawakan ng mga T V J at ito ay orihinal na idea ni Joey De Leon. Noong nagdaang Disyembre twenty twenty-three ay pinaboran ng Intellectual Property Office of the Philippines ang mga veteranong host na sina Tito, Vic at Joey. At nabawi nito ang pinangalagaan nilang Eat Bulaga. Ngunit ayon sa Tape Management ay hindi pa raw tapos ang laban. At ito ay isa pang mahaba-habang proseso. Napilitan naman silang palitan ang titulo ng kanilang noontime show ng Tahanang Pinakamasaya. Ngunit tatlong buwan lang ang itinagal ng show at noong March two, twenty twenty-four ay namaalam na ang mga host nito gaya nina Paolo Contis at Isko Moreno. Kawalan umano ng sponsors ang dahilan kung bakit nagsara ang show. At dahil dito ay inulan naman ng bash ang Tahanang Pinakamasaya at tinawag itong Tahanang Pinasara. Nakarma umano ang mga host o ang show dahil ginamit nila ang hindi nila pagmamay-ari. Dati nang pinupuna ang mga host na wala umanong respeto sa mga veteranong Eat Bulaga host na sina Tito, Vic at Joey, kaya't mas lalo pang nabash o inulan ng mga negatibong komento ang pagsasara ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Nang mapanayam si Tito Sotto, ay hiningan ito ng komento kung ano ang masasabi niya tungkol sa pagsara ng kanilang katapat na show. Pero ayon ni Tito Sotto ay wala na raw siyang sasabihin at ayaw na niyang magkomento. At usap-usapan na ang ipapalit sa noontime slot ay ang It's Showtime. Hindi naman ito maging imposible dahil may collaboration na ang A B S C B N at G M A seven. At mag-i-expire na umano ang kontrata ng G T V at It's Showtime. Ang replay ng Tahanang Pinakamasaya ay mapapanood na lamang hanggang March seven.